Yun mga tropa, bali mag-aayos ako ng ano, stator. Yung charging ayusin ko. Bali testingin na rin natin yung ano, thread protector na aking ginawa. Kukunin na ng may-ari ito mga tropa. Testingin na natin kung makakatanggal siya. Testingin na natin mga tropa kung makakatanggal. Cut muna. Oh. Dito, dito. Cut muna. Success mga tropa. Success. Quality. Quality. Sige.